Hindi, dami sila.
10 kalaban mo, mag-isa ka lang.
Hindi, dami sila.
Oo.
Ikot sila eh.
Tapos,
Mag-isa lang ako eh. Pikon kasi yung kasama ko, trabaho dun eh.
Tapos pinupo ka.
Hindi, hindi. Akala nila taga Bacolod, hindi maintindihan. Ang maintindihan ng salita nilang Waray. Same lang kasi yun eh, Bacolod tsaka Waray. Parehas lang yung lingwahe.
Isang dosina?
Naintindihan ko. Gumaganon ako si Sweetie, oh.
Gilibak ka, gilibak ka.
Oo. Nag-uusap silang dalawa. Gaganon ako, Sweetie. Bigla ako sinuntok ko ulo. Siyempre ako tumayo ako, binaka ko siya. Labo. Gulo yun lahat. Nipis na nipis doon.
Oh.
Gulo yun. Sa bata ko lang. Sabog. Talbog siya. Hanggang dami. Uno na tatlo. Hanggang lahat ng mga boy.
Kinuyog ka na.
Tumugod. Oo, tumugod na ako.
Eh.
Yung mga kaibigan ko, kung may pera ka, ang sarap nilang lumapit sa akin.
Pero pag wala,
Pag wala, wala, yayangan na. Hirap na wala ka pamilya dito.
Ito ano to eh, kada buwan-buwan nagpapakagat ako sa pityukan. Oo, lahat to. <laughs> Ano yan?
Dito na.
Original ko, magkano?
Pero ang nahuli kami, yung kami nahuli. Yung mga sa din, di ba bawal yun?
oh.
Nahuli kami, dinala kami doon, no?
Eh, tanongin mo si Sunny kung ano yung lutong na malagkit, ano ba tawag mo?
Ay, ano ba yung luto na malagkit sa ano? Yung sa Ilonggo, yung malagkit siya na kulay dilaw, na may green peas.
Sa Ilong, yung may green peas. May green peas ba tawag sa inyo yun, na luto?
Ng Valenciana.
Ayun, Valenciana.
Ayun, Valenciana.
Yung may mga manok, mga
Oo.
Ah, atay pa nga eh, may atay pa nga eh.
hipon,
Basta sari-sari siya.
may curry powder, yung ano, tumir, yung oh, tumir powder.
No. Turmeric powder. Valenciana. Oh.
Valenciana.
Valenciana pala yun.
Sa amin
Valenciana, suman. Suman, yung malagkit.
Sa atin, ha?
Yung asukal lang saka malagkit. Niluluto.
Para siyang biko pero may mga ulam-ulam.
Oo.
Parang mga ulam.
May mga seafoods.
Green bean, green bean.
Anong klase?
Masarap yung Valenciana pag maraming sahog.
Oo. Kaya magpahangalo lang.
Pwede tayo.
Tagal na ba? Akala ko bago lang yan dito.
Tagal na yan.
Ngayon, boss? Ngayon, boss?
Kaya ba? Oh, wala na si Sandra?
Tanong lang.
Order na naman ng ano? Am-am?
Am-am niya. Ah! Kain ng kain, kaya tumataba.
Sumal.
Sa kilo kuya.
Nila, ito po ba yun? Ito po ba yun?
Bihon na mahaba.
Bihon na mahaba?
Oh, yan na yan.
Yung bihong mahaba? Oh.
Ay, madam. Ano?
Na.
Oh.
Man, ano tawag na? Mantika.
Ilan?
Isang bote. Oo, yan.
Ano pa?
Tsaka yung tomato sauce.
Magkano kalahati nito, kuya?
60. Gano'ng kalaki? Yung pang isang kilo lang?
Hindi, yung maliit lang. Yan, yan.
Ano pa?
Tsaka, may magiging sa mix pala. Oyster sauce na lang, kuya.
Ilan?
Yung medyo malaki, wala ka.
Medyo malaki? 30.
Ah, sige, isa.
Ano pa?
Ah, may suka kayong maliit lang.
Meron, pouch lang? 11. Ano pa?
Magkano yung sa ganyan na plus?
May 10, may 20, may 30.
Yung 20 na lang. Separate mo yan, tsaka to.
Saan?
Tsaka isang maliit lang na oyster sauce sa akin.
Ikaw nakakuha ka.
Ay, walay.
Oo, iwala yan.
Yung pansit kong
Ano pa?
kaya.